everybody and everyone. Kumusta ang mga updates niyo dyan, guys? Maulan din? Ayan, anong sarap kainin, guys, pag maulan? oh, guess nyo. Diba? Marami basta umuulan, guys. Marami talagang magbili ng ano. Baka isip na magluto ng Maggi curry. Ayan, nagluto ko, guys. Kasi malamig. Malamig talaga tayo, guys, no? Hmm. Let's have it, everyone. Anong mga updates nyo dyan sa maulan na panahon? Mainit pa guys. As in, nag-aso pa guys. Oh. Hmm. Sabit. Init is real. <laughs> Kaintay, guys. Ano mga mayenda, mayenda nyo dyan sa ano, malamig na panahon. Mm. Let's have it. Samahan niyo ako. Mm. Mag-aso pa guys. Kain tayo. Sarap kumain ganito guys. No? Basta maulan ang panahon. Mm. Let's have it, everyone. I hope everyone dyan nakapag merienda na din. Kain. Mmm. Nag-aso pa, guys. So, pag ano, guys, no? Sino maka, ano, nito? Pag oras, ano, guys, malamig ang panahon. So, sino makaisip nito magluto kaagad ng mga ganito, guys? Mga mainit na pagkain. Mm. Yummy. Kain <laughs> tayo, guys. So I hope everyone diyan oh, partner natin guys ng kape. Sarap. Maanghang tapos mainit. Tapos may mainit din na kape. Tapos malamig ang panahon, guys. Umuulan-ulan alams na ang kasarapan <laughs> talaga guys kain tayo guys I hope kayo din dyan nakapagmayenda mm. <laughs> ang hang mm. So, yun lang ang update natin, guys. Have a nice day, everyone. Kahit maulan-ulan, so extra careful kahit tayong lahat, no? Maingat din ang lahat dyan kasi maulan ang panahon natin, guys. So, thank you so much for watching. See you next again, guys, in my vlog. Bye! God bless, everyone. Keep safe!